Good morning, good morning guys. It's December first, twenty twenty-four. Happy first day of the month. Maganda magandang maulang umaga. Umuulan po ngayon dito sa Las Piñas guys. Yan. Yan, hello, good morning. Nakapayong ako, papunta ko siya ako ng church. Kahit umuulan po. May schedule po kasi ng uh, ten A M Yan guys. Ayan, di naman masyadong kalakasan pero kita nyo basa yung uh, basa yung kalsada at uh, ang hirap maglakad at madulas po. Ayan. So sana maganda ang pasok ng December po. Maulan po. I think maraming part ng Pilipinas ngayon ang uh, inuulan, no? Dahil sa amihan. Ayan, oh, nag medyo nagdadahan-dahan lang tayo ng lakad kasi madulas. Ito, malapit na rin ako sa aking destination. Itong uh, Saint Ezekiel Moreno Parish. Ayan guys. Dito lang yan sa may Villar Sipag. Dito lang yan sa may Villar Sipag. Sa along